I'm Juandering. Nakarating ka na ba sa isla ng Samar? Isa ‘to sa mga hidden gems ng Pilipinas. Punong-puno ng kasaysayan, kababalaghan, at natural wonders na sobrang underrated. Alam mo ba na Samar ang ikatatlong pinakamalaking isla sa bansa, sunod sa Luzon at Mindanao? Dito nangyari ang Balangiga Encounter noong nineteen oh one, isang makasaysayang laban ng mga Pilipino kontra Amerikano. Matatagpuan din dito ang Sohoton Caves and Natural Bridge Park, isang enchanted cave system na para kang nasa ibang mundo. May kakaibang alamat ang Lobo Cave sa Basey, sabi nila, dati raw tong palasyo ng mga engkanto. At kung mahilig ka sa kakaibang beach, check out Calicoan Island sa Guiuan na may white sand at surfing spots. Samar is rich in folklore, history, at untapped beauty. Perfect para sa mga wanderers na gusto ng off-the-beaten-path na adventure. Kayo, mga ka-Juanderer, nakarating na ba kayo sa Samar? Anong lugar ang pinaka nagpaiyak, nagpasaya, o nagpatindig balahibo sa inyo dito? Kwento nyo naman!